Ang masayahing lola na aming nakilala noong panahon ng pandemic, bakit sobrang malungkot sa araw ng aming pagbisita. Pero sa aming pag-alis, abay, sobrang masaya na si Lola.
Gabuo listing ako.
Oo. Ta, sige. Alis na kami. Dito ka lang or gusto mo sumama rin?
Hindi yun.
Ha? Ibabalik.
Hindi yun.
Si service din kami.
Hindi yun. Hindi yun, sir. Si Bibi yang.
Dito.
Ina, si Bibi ito.
Ah, si Bibi lang. Oo.
Bibi lang.
Ah, sige. Ate Bibi, sige, babalikan ka namin. Babalik pa kami.
Sige.
Tara. Tara, ting. Sakto mata na yung pag...
Sakay ikaw binsa sa yan aircon. <laughs>
<laughs> Kuya, magandang umaga. Di, saan tayo dadaan dito, no? Dito dati. Magandang umaga. Mga kapobre, good morning. Pandemic pa yata tayo dito kay Lola, no? Ito yung masayahin na Lola na nagtitinda ng mga ng mga gulay sa bayan. Na uh, one time nadaanan namin siya naglalakad, hinatid namin siya dito doon. Ayan, oh. Masipag tong Lola na to dahil ito mismo yung mga pananim niya, ito yung binibenta niya. Ay, bago na yung bahay niya, oh. Hi po! <laughs> Ay! Baka kami ay makagat. Ito ba yung dating bahay mo?
Paano ina?
Ah, naguba.
Parang sa haratag akon nga tong gubaot ako.
Ah, oo. Ito rin yung palang... Ay, ay!
Hindi.
Ito yung dating bahay mo, no? Na dito tayo nagkantahan. <laughs>
Sa aming pagbisita ay nandoon din ang kanyang apo at naikwento sa amin na talagang namumroblema si Lola dahil raw sa benepisyo niya na pwedeng makuha sana sa pagiging senior citizen pero hindi na makuha dahil nga wala raw live birth
Dahil, hi, palo. Oo. Mm. Hay, paano?
Do yun nga. Taga Sigma Kapis abi si nanay ko.
si Lola.
Oo. Pa- pero saan ka unang nag, ano? Saan po kayo unang, ang residente mo saan talaga?
Sa Kuwano, sa Libacao, sa Guadalupe, Sitio Mayubay.
Oho. Mm.
Ito kami.
Ah, sa, eh dapat doon siguro magkuha ka ng certificate na resident ka doon.
Wa man ako hibanyagi ito.
Wa man ako ibunyagi.
Ging ano tabi mo no, ging pasapasa mo pag unga ka na.
Si Lola raw ay sa naalala niya ipinanganak siya doon sa may Capiz.
Ako na kay nanay ina sa duyon nga sa Guadalupe, Libacao, Sitio Mayubay, ako wa balili.
Pagkatapos ay pinagpasapasa raw siya sa ibang pamilya. Parang ganun ang naging story pala ng buhay ni Lola.
Uwa.
Hindi kayo rehistrado?
Pero nakabuto ako ay ang tiyo imo nag-ano na August nine, nineteen forty-three daw ako natawo.
May I D man imo ron sa senior.
Wala siyang birth certificate pero meron naman siya mga I D katulad ng uh, Comelec I D, Senior Citizens I D, meron din.
Pero ka tapos sa senior citizen, hindi ka na-rehistro?
Birth certificate. Nakabuo man ako sa senior.
Ah.
May senior man imo.
Kabuo man ako. Galing do yung tig ten thousand nga ron nga ginapanao hay di ako kabuo. Dapat may live birth ikaw ag kinasay daw ro inyong nanay ag tatay.
Oh.
Wa man ako ni sayri ko nakasay sa nga to.
Oh. So wala kang live birth, birth certificate, parang ganyan.
Yung iba raw benepisyo sa pagiging senior citizen niya ay nakukuha niya naman.
Wa baptismal, wa matrestro.
Eh makita man yan sa ano, sa P S A kung saan ka talaga pinanganak.
Pero yun daw ten thousand pesos na pinagmitingan nung isang linggo para sa mga senior citizens
Makikita yan.
O gi ano ging latag ni nanay mo sa N S O.
ay mukhang malabo na makasali siya doon kasi wala nga raw siyang live
Ah, ay, ano nangyari?
Ginasugan imo it baptismal ag ano nga to kat anong certificate it anang nanay
birth.
May pabinyag.
kat kasal.
Oo.
Ano ni rin
Ah, ng kwan, ng marriage contract.
Wa man kami kasal sa akong asawa ay may asawa man imaw nga una kinasal sanda.
Oo, it anang ma, ay wa man nga ni mabasa it sa ilang mga nanay.
Ah, sino ba ang makatulong nito sa atin man?
Mm.
So hinahanapan ka ng baptismal certificate
Mm.
Oo.
kung saan ka nabinyagan.
Ay gusto lang nga
Oo, ag kung
Baka i-late register ka nila o ano?
ni
kung uwa ko na
gusto lang nga ni konta ni Bebe
Ah.
kung wa ko na imaw it ano ho baptismal hay pangayo ng igto certificate sa Libacao nga uwa imo baptismal agun mapabunyagan iya mo iya tuman.
Ah, hay saan ka dati sa Libacao?
Hay
Ano yung nakalagay doon sa ano mo? Sa
Guadalupe.
ay sa Guadalupe tayo pupunta. Guadalupe. Pupuntahan natin eh. Hingi tayo doon ng tulong.
haron may gabi. Hay sanda ni wa sandat mga pamasahe, mga <laughs> mga oo.
Wala ka pamasahe? Servisan kita. Pupunta natin.
O haron, haron la.
Ano yung hinihingi ng P S A talaga? Ilista ninyo.
Tawagon ko na si nanay anay.
Ah, tawagi, tawagi. Para i dalhin kita sa Guadalupe. Malayo yun mga kapobre eh.
Kwant abi ron Libacao aron agma.
Ah, Libacao kasi yan eh. Kaya ang pamasahe mula dito papuntang Libacao, magkano?
Sa totoo lang mga kapobre, nung mga oras na yun hindi ko alam kung ano yung bottom line ng problema talaga ni Lola.
Ro amo ko nga kang asawa ag magpamangkin kami.
Hindi ko rin alam kung anong mga kailangan dapat i-comply.
Ito na namatay yung asawa mo.
So pinatawag ko na lang yung isang anak niya.
Oo.
Tita na sa man.
Ma- Yung mga kanta pa nga dati ni nanay, bahay kubo kahit munti.
Ay, ayan na yung bahay, yung binigay mong pera, giba na.
Oo.
Paali na ron, sabi ng anak ko, paali na ron to makon, hay guba na yung bahay ko, hay. Sige nay, pagpawod lang, hay.
Oo. Ginawa nila, maganda na ito.
Obrahan kita. O, ima man lang nag-obra kara isang kaunga nakon, yung nagtinanim ng mga balingka.
Oh, hindi ko alam eh. Ito yung unang binigay sa iyo na tulong.
Oo. Mm-mm.
Mm, sipag mo. Marami ka pa ring pananim. Kumusta? Nagtitinda ka pa sa bayan?
Kung minsan lang, kung Huwebes, kasi uwa ako ka ano, uwa ako ka ukat et lisensya, bahay ma.
Huwebes ka doon nagtitinda.
Hindi na rin pala siya nakapagbebenta ng gulay sa bayan kasi hindi raw siya nakapagbayad ng permit para sa isang table na nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos.
Sila ay, gaabot it, mga one five. Pero kiri lang gani akong baligya ron hay, wa ngani.
Kaya tuwing tiyanggian na lang siya or Huwebes, nagtitinda doon.
Ano?
Langka, may nagpita sila lang.
Yung ka nagpitas ako tong gangka, oo, aron ho.
Naglipitas ka ng lan- langka? Para sa ano ito?
Ay ginaupakan doon, nag si Aaron,
Tinda bukas.
Mm,
na si
Tinda bukas.
tapos binibenta mo rin ito.
Adayon doon. Oo, inang tumpok-tumpok.
Ito bito.
Ayun.
Yun, oh.
Ginaano ron.
Gusto mo ako magsiad, nay?
Kinuha ko ito sa ano ho, sa tanim ng anak ko yan, ito sa ubos.
Oo. Oo. Kaya kung kailangan mo ng kailangan mo ng uh, certificate na yan na kung ano yung certificate na yun sa Guadalupe, sasamahan ka namin.
Ng lupa.
Sasamahan ka namin.
Ay paano ron? Ay di man ako nabunyagi ito.
Eh kaya nga na siguro yung certification na hinihingi na ikaw ay residente doon sa Guadalupe pero hindi ka nabinyagan. Kaya yun ang hinihingi daw na sabi, na pagkakaintindi ko ha ng apo mo, na bibigyan ka ng certificate na doon ka nagmula tapos hindi ka lang nabinyagan, kaya ibibinyagan ka dito. Wala nang ibang magbibinyag sa'yo. Ako na, pari rin ako minsan eh. Pastor din. Di, joke lang nanay. Huwag kang mag-alala, masusolve yan yung problema mo. Parang uh, late, uh, ano siguro to, baptismal. Baptismal certificate mala kailangan eh. Pabinyagan lang ulit eh. Ganun lang naman yun. Pero rehistrado ka. Kasi, kasi hindi, kung unregistered ka, una, wala kang record dapat sa, sa wala ka dapat record sa P S A o sa N S O na tinatawag noon.
Sabo. Kilalang kilala ako dyan sa Banwa. Oo.
Eh, recorded ka naman doon, ibig sabihin, ikaw ay rehistrado. Nakaboto ka, rehistrado ka.
Oo.
Ang problema lang pala ay,
Tapos, may senior naman ako, I D, senior.
oo, para saan yung baptismal na sinasabi mo?
Ay para makakuha daw ng ano, ten thousand na pinamimigay sa kuan ho, doyon nga tig otsinta ra edad.
Na, ah, okay.
Doyon.
Ay, alam ko to, siguro yung,
Ay, doyon, ma, di ba, Mag-edad ng otsinta y uno ako sa August nine.
Ilang edad ka na eh? Ah, so dito sa bayan ninyo, pag eighty years old ka, bibigyan ka ng ten thousand?
Oo, kuno.
Parang centenarian nila.
Oh. Pag one hundred na, centenarian ka na.
Centenarian. Pero uh, na-approve ba yon sa Senado?
Yun na, one hundred thousand na yun.
Pa-
Ay, approve na yun. Binibigyan na yun na talaga ng one hundred, yung mga one hundred years old, may one hundred thousand na talaga.
mm. Pero yung eighty, wala pa yata.
Eh, depende.
Na-approve na ba?
Sa ibang lugar, mayroon. Katulad dito pala sa kanila, pag eighty ka, may ten thousand ka. Sa amin, pag senior citizen ka, kada birthday mo, may cake. Si nanay may cake eh.
Mm.
At may isang libo.
Mm-mm.
Yung maganda.
Ano ho?
Oo.
Sabi nga ni, ni Sir Lindon pag meeting nung Domingo ay,
Ano raw?
hindi naman daw bibigyan pag eighty, hintayin pa daw yung eighty-five at saka bibigyan. Sir Lindon yung ano sa, ano, senior, yung sir na.
Hmm. Senior? Ay, basta ready lang ikaw eh. Lakasan mo yung loob mo, mag, uh, palakas ka ng ano mo, katawan mo, kondisyon.
Ay malakas, malakas naman talaga ako eh.
Mm.
Nag, naga, naghahagong man mana ako sa mga pagkaon.
Correct. Mm. Ah, maingat ka.
Wa ako gakaon-kaon it basta-basta.
Mm.
Wa ako gakaon-kaon mga kon, ano nga ron mga kontra.
Oh.
Tanawa makara naghihapon ang gawas na nag-adto man kamo nga to iya hay ganito.
Oo, malakas ka pa rin kahit eighty. Oo, nagakanta ka pa nga. Ngayon hindi ka na nagkanta kasi problematic ka pala sa yung certificate.
Ay nako. Ay sabi ng mga anak ko ay kung hindi man mananay ayaw lang paghingabutarong kung hindi man.
Eh,
Sa bahaging ito, ramdam ko yung frustration sa part ni nanay na gusto niya talaga yung uh, mga benepisyo na yon na posibleng makuha niya. Pero sabi nga daw ng uh, mga anak niya, wag mo nang habulin yan.
kung anong kailangan ng certificate doon sa Guadalupe, eh, samahan ka namin. Ito si nanay pala, oh, eh. Nay, ano daw ang uh, pinoproblema ni, ano, ni Lola?
Ana sir nga ano ron sir ho.
Nga, dito muna sa lilim tayo.
Ano?
Ayan, oh.
Iya, may ayam abi ito kung tagasaka kami hay sikitkat nga
May tiyo to sir. <laughs>
May tiyo ay basi mabawasan ako ng sike.
ni.
Ano ro pinakang problema?
Sinadhan ko nga ni.
Uwa abi imaw it ano sir ho. Baptismal certificate abi.
Okay. Opo, oh, tapos?
Tapos ano marriage contract of parents.
Mm.
Voter certification.
Mm-hmm.
Duyon man lang.
Oo, oo. Hay, ano daw ang kailangan sa Barangay Guadalupe, sabi ni anak ba?
Uwa sa, di ba sa Sigma kat ingging unga?
Sa Sigma Kapis ang maka.
Sa Sigma tay mauron sir. <laughs> Sa sa ano, sa Guadalupe uwa aron imaw ito.
Ah.
Bali idto malat ay mo nag-star.
Mm. So, bali anong nakalagay sa P S O niya, sa P S A niya? Sa
Bali uwa pa si remote live birth.
Ah, wala pala ikaw live birth.
Ay bago nga ni sir imaw anuhan, bago imaw ma- ma-release ro anang live birth, late registration imaw.
Duyon nga ni, what live birth ni makon? Wa nga ni ako hibunyag eh.
Ah, oh, hay, saan siya magpapalit?
Hay kailangan anay rato nga requirements para maobrahan imaw it live birth nga late.
Anong mga requirements?
Rato nga ni nga baptismal certificate.
Oo.
Ano, marriage contract of parents nana.
Sa Sigma ko, mabuo sa Sigma.
Oo.
Oo.
Ay, mga pwede Sigma ka.
Sa Sigma, kay sino di sa, saan doon?
Wa man.
Rinya na andang nalisuran ay
Patay na nga ni ron si tatay ko, patay naman si nanay gato.
Ag nalisdan kami sir dahil uwa imaw kasayod sir it ana nga year baga nga natawuhan nana.
basi pag adto na sa Sigma, ituro man mo sa Libacao.
Hay siyempre makon kung umagto kita sa Sigma, hay di nga siin ma anong year makon hay mayad ro mga ga stop karon una ro ga trabaho ma ano nanda ano nanda ba nga maghalin sa umpisa.
Oo. Oo. Oo, oo.
Paalin aron makon kun uwa ka man it ginahambal makon nga ratong anyo ikaw natawo hay paalin dun makon sinakon to. Ag mayad makon kun mabuo ga ginatot sang adlaw. Hay basi kung hindi man magbinalik-balik pa kami ito.
Oo.
Wa man kami sir it kwarta nga igasto ito.
Paano ba ito? Mm. Baka may makatulong sa atin kung ano ba tong mga ganitong pangyayari ba, kung ano ang uh, steps nito.
Pag hindi rin mapuntahan sa Sigma, hindi mo rin malaman.
Di nag-adto abe ako sir sa ano sa iya sa ning civil register, iya sa Banwa.
Saan ka napunta? Mm, tapos, ano sabi nila?
Hay hambal ka kun it ding gaobra una si, si Nang China, hambal nana, kumplitoha anay man inyong requirements para elite registration imaw dahil sa saraya abi karang
So parang uh, magulo, ano, uh, pupunta raw kami sa Sigma Capiz para tumingin doon ng record ng mga magulang ni Lola, marriage
May listing ka ng requirements?
naduga ta gani to sir.
contract ng
Pero ginta pero ito ta na
Tapos tayo dyan. Wow.
uh, kanyang mga magulang, baptismal certificate mula sa simbahan, kung nabinyagan siya doon, o kung hindi man ay bigyan siya ng uh, uh, certificate na hindi siya nabinyagan doon sa lugar na yon sa Sigma sa
nabuga mat ako. Ito sa sa opisina ito civil register. Ito ginabuga ro. Maisot pa lang to hay katuwa uta kami pag-asa nga ni. Naduga ta pinila sa siguna. <laughs> Ayuwa uta nga ni kami nasaligan nga. Hambal namo kay nanay ayaw na salig karon nay. Kasi nagagasto.
Paano yan pag mag one hundred years old ka?
Capiz. So
May mga benepisyo yan eh.
Oo sir, do yun. Tama man.
tinanong ko si nanay
Doon, doon pa
Pero ate
dito sa
kayo,
nagakuan gid ron
bahagi na ito kung
doon pa kayo
imaw.
meron siya mga kapobre na mga listahan ng mga
kikilos ulit eh, makakabenepisyo na
Ngani kunta sir.
requirements na yan na
Malay mo, abutan pa ba
Naga
pinapakomply sa kanya.
ako it one hundred,
So nawawala
maka nagamat
one hundred years old, di may one hundred thousand.
raw, kaya mas minabuti na namin para malinawan at masolusyonan itong problema ni Lola ay sinamahan na namin ito sa bayan ng Malinao, Aklan sa Civil Registry para ma masolusyonan
Uwa imaw, uwa imaw. Madya nagatangis gid ani ron imaw ay paalin ka man para ayaw na itsalig nay ay malisod alaka
Tagalogin natin ang
ito.
kami ma.
Oo na.
requirements nga to para alam natin kung ano atong tumbok kung siin kita maadto.
Mm.
Ato kita sa local civil register.
Oo.
Ina sa Banwa.
Sa L C R.
Ay pwede ka man namon dalhon makaron para ibalik ka mating namon,
Uh, hmm.
Sabi ko dito,
servisan ka namon.
Oo, tag-listing malang.
sasamahan na
Maayo
Oo.
namin siya ngayon din
man lang ito.
Eight
doon sa
At papalit man lang kita.
requirements.
Oo.
munisipyo para
Ihatid ka namin.
Diretso pa kami sa ano.
malaman na kung ano ang
Oo, sige.
Ah, sir.
mga kailangan para yun ang sundan.
Puntahan muna natin para sa Lunes ay sigurado na tayo. Sige Lola ha.
Uh,
Puntahan muna natin yung local registry.
Toto Archie eh.
L C R.
<laughs>
Toto Archie, no.
Matangis yung mataron imaw, sir.
Ay, ato na, paano na yung gangka?
Eh, minsan nawawalan ng pag-asa ang mga senior citizen.
Oo, matuod man.
Siyempre hindi nila alam kung paano yung mga proseso na anuhan sila.
Siyempre, aho, grade three malang abi ako.
Nawalan ng pag-asa.
Mayad nga ni, impatunan ako sang tiya nga to nga eighth grade three, igmanghod ni tatay, hay.
Oo. Oo.
Nakaantigan ko magbasa, antigan maghuyap.
Mm.
Sige, alamin natin yung kung anong kulang ang mga requirements mo para sa mga benepisyo mo sa senior citizen, ha?
Oh, sige.
Okay. Dadalhin namin si anak mo sa local
Oo. Makaron beng.
Mm, gabuo it listing
registry.
Oo.
ato.
Oo. Ta, sige. Alis na kami. Dito ka lang or gusto mo sumama rin?
Hindi yun.
Ha? Ibabalik.
Hindi yun.
Si-service din kami.
Hindi yun, hindi yun, sir. Si Bebe yang ina.
Dito. Ah, si Bibi lang.
Si Bibi kita ko Bibi lang.
Oo. Ah, sige. Ate Bibi, sige, babalikan ka namin. Babalik pa kami. Tara.
Yeah.
Tara, te. Sakto mata na yung pag...
Kay ikaw bing sa sagakyan aircon. Aba. <laughs>
<laughs> Sasama ka nito sa pagpupunta tayong Capiz. Oh, ready ka na ha?
Baka si Baby man ay iba manakon.
Opo. Oh, sige, sige. Puntahan natin.
Ay, salamat.
Welcome, welcome. Wala pa naman eh.
Ay, kabay pa.
Oo. Oh, sige, Lola. Okay.
Nakalang nay.
Sobrang uh, saya man ni Lola ah.
Kasi gatang ito pag imaw sir ay amo imaw sir dong gina-discourage hindi magsalig it mga ten thousand, ten thousand nga ro.
Oo. Mm. Kasi ang magiging problema pag may mga additional na mga benefits para po doon sa mga senior, hindi niya makukuha yon kung kulang siya ng requirements. So yun ang isa sa pinoproblemahan ni Lola, mga kapobre. So ngayon ay pupunta kami sa uh, local reg- civil registry dito sa munisipyo para malaman namin kung ano ba yung kulang sa mga papeles ni Lola para naman matulungan natin siya ng uh, husto.
Civil bayan.
Sige. Tara. Sapatos na, Brad. <laughs> So ayun mga kapobre, pumunta kami sa bayan, sa munisipyo para alamin kung ano talaga yung mga pangangailangan o kailangang i-comply ni Lola. At eto na nga, tinulungan na tayo ni Ma'am Jenna, ang uh, head ng Office of the Civil Registry sa bayan ng Malinao, Aklan. Gina Perez, at binigyan tayo ng listahan kung ano mga kailangan niyang mga uh, kung ano mga kailangan niya ng mga requirements. So ito, tutulungan na namin sila uh, na makakuha sila ng negative certification mula sa N S O at saka itong baptismal certificate. Kung wala man, pwede rin pala sa ano ng yung sa M D R. Yan. At saka certificate ng barangay na siya ay taga Barangay Manhanip, Malinao. So, let's go. Samahan na natin. So, Malinao na. Sir, thank you. Oo, sige. Malinao na, te. Malinao na. Oh, Malinao Aklan na. Pagkatapos nito ay inihatid namin si Ate Baby sa kanilang lugar at alam niya na kung ano ang mga kailangang mga proseso. Tutulungan rin sila ni Attorney Ariel Igoy ng Malinao, Aklan at nakapag-set na rin tayo ng appointment sa Philippine Statistics Office o ang dating
N S O. Sa darating nga na Lunes ay sasamahan natin siya sa P S A at maraming maraming salamat kay Sir Peter Mangilog ng P S A Aklan.
Sean, ipaliwanag ko na lang doon pagdating sa ano. Ihatid ka na lang muna namin, ano. Ayan, sige dyan ka, dito ako sa likod. Ah, sa unahan.